Hindi pa tapos yung ating tapahan pero kailangan nang gamitin. So ayan. So nagkupra kami at medyo konti lang sa ngayon. Ang laki nang nawala dahil wala nga masyado bunga yung mga niyog ngayon. So ayan pa oh. Hindi pa ho tapos. Hindi namin natapos ni Pards at sumakit na yung biwang. Kagabi ko pa ito pinasigaan kaso lang 8:30 umuwi kami dahil nga ay <laughs> alam nyo na naglalaro pa ako ng COC, aatak ako. So in-stop ko muna at ngayon ko ito tuloy. Hello guys, kumusta kayong lahat? Welcome back sa aking YouTube channel, LEESKIE TV. Ayan, kumusta kayong lahat guys? Bago nga pala ang lahat, isang maligayang bagong taon sa inyong lahat at sana pagpalain tayo ngayong 2025. Kumusta kayong lahat? At medyo matagal tayong hindi na ho nakapag-upload dahil nga sobrang busy kami ni Pards dito sa pagtatanim ng mga niyog at saka mga saging. Ayan, so nasa aking paligid at busy rin sa kakalinis. So ako naman ay sobrang busy din sa <laughs> paggawa nga nitong aking tapahan guys. So ayan, kung nakikita nyo pa, hindi pa ho tapos pero ginagamit na ho namin dahil nga po ay nag-ano kami, pakupra. So dito sa Bisaya, so grabing init. Aming lingwahe ay kopra po ang tawag nito. So ayan, nagpa-harvest kami ng niyog at ito lang po yung inabot. So last season na nag-harvest kami, so nasa more than 3,000. So ngayon naman ay nasa 1,000 plus lang. So ang laki nang nawala. Pero okay lang, babawi na lang sa susunod kung meron pa man. Pero bago ang lahat at baka hindi pa ho kayo nakapag-subscribe ng aking YouTube channel ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe at paki-click na din ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload guys. Maraming salamat. So yun na nga, hindi pa ho kami tapos nitong aming tapahan. So ginamit na namin at ito nga yung aking iniwanan kagabi. So tatapusin ko na ngayon. Pero bago tayo magsiga, babaliktarin muna natin to kaya kagabi ko pa ito nabaliktad. So, shout out nga pala kay Sir Jaime, Jaime and Vlog. Ayan sir, so kung nakaraang linggo nakita kita na nagkupra din kayo dun sa inyong probinsya. So ito naman din yung ginagawa ko.
So kailangan lang itong baliktarin muna bago So ito guys, di ko pa ito nagawa dati. Pero ngayon, kailangan na natin gawin. Dito sa probinsya, marami tayong matutunan talaga. So ito, di ko pa ito naranasan. Naranasan ko man to noon, yung maliliit pa kami, yung tulong-tulong lang. Pero hindi talaga yung ikaw mismo. Ngayon, ako na mismo. Grabe, di rin pala basta-basta talaga magbaliktad ng ano. Oh, ang init. Ah, sakit sa mata. Ayan, umuusok na. So, alalay na lang ako sa apoy. Habang nagsisiga ako dito, ayan, papakita ko muna sa inyo yung mga lagi namin pinagkakaabalahan ni Pards. Ayan, ito yung mga pananim naming saging. Ayan, so ilang buwan na rin to. Ayan oh. Ito yung tanim ko kahapon, ayan, nandyan. So nagdagdag tayo kahapon ng 20 puno. Sana maging maganda resulta. Si Pards naman kahapon, habang nagsisiga ako dito, si Pards, ayan, nag-grass cutter. Ayan. So ganito siya. Ayan oh. Medyo di pa masyado malakas yung apoy. So ito yung mga kahoy. Pasensya na kahit nagkalat. Ayan oh. Ito may mga nyug na kami dito. Ayan, so makikita nyo. Ayan oh. Kaso lang, ang bilis tumubo ng mga tinatawag nilang kugon sa Bisaya. Ewan ko kung ano sa Tagalog. So, ito yung nalinis niya. Ayan. So may kinontrata naman akong tao kagahapon para ito itambak sana. Kaso di naman sumipot. Sabi trabahuin nila ngayon.
Oh, ito na yung mga bago naming tanim. Problema ko lang dito, kinakain ng baka at kalabaw. Ang mga kapitbahay namin dito, walang pakialam. Nakiki ano ng mga hayop nila. Di naman tinatalian yung mga baka na may anak. So ayan, kinakain siya. Ayan oh, makikita nyo, putol. So nung mga nakaraan, wala talagang dahon yan. Nagtanim na rin tayo ng mga siniguelas. So hindi pa masyadong nagdahon pero buhay naman siya. Ayan, so isang hilira yan papunta doon. Hanggang doon sa may malaking puno. Siguro yung natanim natin mga nasa mahigit 10 puno na. Ito, punong mangga. So meron din akong tinanim dito na mahigit 50 na puno na okra. Ayan. Ang problema, hindi nabuhay lahat. Gawa nga ng pagkatanim ko, kinabukasan nagbagyo. Yan oh. So problema ngayon, kinakain ng uod. Ayan, may uod sa ilalim. Ayan oh, ayan oh, nag-itlog sila. So ito yung problema natin. Ayan yung uod sa loob oh. Ayan yung uod oh. Ito malaking problema. Kasi ang daming bahay ng uod. So pag di mo napatay ito, wala. Ubos yung pananim natin. Ha? Ito, nag-itlog sila. Ay nako. Ito problema, oh, ang dami, halos lahat. Ayan. Ito maganda yung tubo niya. So ito naman, ito mga nakaraang araw, ang ganda ng dahon ito. Ayan na naman, kinain na naman. Ayan oh. Parang sa gabi merong baka dito na pinapakawalan para manginain. So ayan. So itong mga tanim natin na punong nyug, mahigit 100 na ito. Ayan. Ayan oh. Saging. Yan lang sa ngayon, yan lang muna yung mga tanim namin. Saging at saka puno ng nyug. At saka yung siniguelas. At saka may maliit na saka may konti akong tinanim na okra. So eto naman, inisprehan ko to dito para malinis siya. Ayan. Nagbayad din ako ng tao dito para maglinis. So ito naman problema, isa sa problema namin dito, binubunot. Ayan oh. So nakatanim yan, binunot. Ayan, kasi ito nasa tabi ng daan. Nasa daan mismo. Ito, actually hindi naman to daan. So dito sila dumadaan.
Ito, nilinis natin to nung, ayan oh. So, papagrass cutter na naman natin to kay Pards. Si Pards masipag mag grass cutter. So hanggang doon, tinaniman na natin yan. Hanggang ito, hanggang dyan sa boundary. Yan. So nagtry din kami magtanim ng mais. So ang problema, nung itinanim na namin, ayan, yung medyo tumubo na siya, yung mga dalawang dangkal. Ito na naman yung mga kapitbahay dito na may mga alagang hayop. So inaano dito, pinapakain nila sa mga kanilang mga alaga. Ayan oh. So ayan oh. So baka, kambing. Oh, ito yung resulta ng, ayan oh. So ang ganda ng tanim natin. Ang problema lang natin ngayon eh, pinapakain nila. So ayan dyan hanggang doon. Nataniman na natin lahat yan. Hanggang doon sa may mga puno ng mangga ito pataas. So naghanda na rin tayo ng tawag nito, naghanda na rin tayo ng pangtanim natin ng mangga. So meron na akong nai-ready. So 14 yon. 14 na real mango. Ayan, so yun ang itatanim natin dito sa slope na to. So nakahanda na yun. Ito. So ito yung pinaka first batch naming tinanim na saging. Ayan. May malaking puno dito ng tugas, tawag nila. So ito problema natin, ang ganda na ng tubo ng dahon. Kaso yun nga, pinapakain nila sa mga alaga nilang hayop. So yung may mga alagang hayop dito, wala. Hindi mo mapakiusapan. Mag-oo lang. Sabihan mo na talian nila yung kanilang mga hayop. Oo lang isasagot sa'yo. Pero ang totoo niyan, di yan makikinig. Ayan o. So di nila naiisip yung gastos mo, pagod mo. Yan. Kala siguro nila libre lang. May gastos lahat yan. Pagod. Ito na yung sinigwilas natin. Yan, may dahon na hanggang doon yan. So ito, nasa mahigit 10 puno to dito. O, siguro mga nasa 20 na puno na to. So 3 years after, medyo maganda na yan. No, ito yung first batch. Kaso lang oh. Ayan, may kalabaw. So mga matitigas ang ulo ng mga nakatira dito sa paligid. So ayan, may dahon na oh. Okay na. Ito naman may tumubong germalina. So doon naman sa kabila, hindi man namin yun nataniman. Wala pa kami natanim doon kahit isa. Wala pang ano yun.
Ito. So ito naman, may puno tayo ng nangka dito. Ayan o, may bunga, no. Ayan o, kaso lang may sira siya. So ito naman yung mga saging natin. Ayan o, yung mga una pa to, sinauna pa to. Tanim pa ng papa ni Pards to. Kasi dati ang caretaker ng lupa na to, papa ni Pards. O, yung papa naman ni Pards, siya yung na nagtanim. Tapos ang may-ari talaga ng lupa nito noon, kapatid naman ng papa ni Pards. Ayan yung mangga, may bunga isa. Ayan. Ito yung bahay. So ito yung mga tinanim natin kahapon. Yan na saging. Oh. So ito yung siniguelas natin. Oh. Medyo okay na. Problema lang natin dito, may kumakain. So hindi natin alam kung ano talaga. Ayan, halos pula-pula na lahat. Pag mawala na yung mga puti na yan, luto na yan. So yan guys, tapos na yung ating pag ano ng kopra natin, pagluto. So dito na rin magtatapos yung aking video. At muli po sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe ng aking YouTube channel ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe. At pakiclick na din ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta ng aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po. Muli po ito si LEESKIE TV ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Happy New Year guys. Bye-bye.